Ngayong gabi guys, may kasama tayong mga kuryente ng higat dito sa aming lugar dahil peste nga po daw ito sa... Oh, ayun, may agad-agad oh. Peste nga po ito sa ano, sa palayan kasi binubutas yung tambak ng palayan ngayon. So, ito po, parang may nahuli na si Kuya. Dakila, Kuya, malaki? Ayun, may nahuli na po siya. Bilis ah. Yun, mga ka-Diego, mga idol, may nahuli na si Kuya, isang higat. Pag may gumalaw, matik na yan. Meron yan. Ayun. Yung gamit lang po nila, eh, di naman po daw bawal ito kasi nga ay peste dito sa palayan. Ito, tulad nito. Ayun, marami po sila. Ilang grupo din po ang nangunguryente dito. Kasi nga, tulad niyan, yung mga sa gilid na yan, eh, kailangan daw po hindi masyadong mataas yung tubig. Palay. Yan, tulad yan si Kuya. Mahusay si Kuya, nakaisa na. <clears throat> So, ganun lang po ang panghuli dito. Eh, ang higat po, binibili po sa amin. 110 pesos ang isang kilo. So, pag nakalimang kilo ka, di ba? Maganda. Eh, yun. Ayun pa po sila, Kuya. Shout out sa inyo. Sana makarami kayo, Kuya. Para makabili rin kami kahit papaano. Makatikim kami ng ano. <laughs> Ayun. Grupo po ito eh. Pito po yata sila. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo po silang nangunguryente ng higat o kasili. Ayun. May nahuli na po si Kuya. Ang bilis ng ano eh, panghuli niya. Isang pindot pa lang ng panguryente. Yari agad eh. Okay mga guys. Thank you sa panood. At kami ay tumatambay lang dito sa aming bayan. Okay mga lodi, mga idol, idol. Ganun lang kasimple ang buhay. Manguryente ka, paggabi, may pang-ulam na siyempre.
Pag nakarakop na.
At yun nga, ka-Diego, may nahuli na naman ito si Kuya. So, ang bilis lang po na makahuli. Kasi medyo malalim po yung tubig, eh, oh. Dito po sila pumupunta. Yan. Kailangan yung itong kwan, mataas yung tubig sa gilid. Sa gilid lang sila ng tambak nahuhuli. Yun. Meron na naman nahuli. Ang galing, oh. Dito po, kuya, oh. Yan, sa mga gilid lang ng ano, ito, to. Oh, marami pong nakukuha, nahuhuli. Ayun, lipat na naman po siya. Mga ilang kilo kaya yan, kuya, sa ano, tansya mo? Sa isang kilo, mga ilang piraso? Marami. Pero maliliit lang naman yan, di ba? Oo, mga daliri lang, ano? Yun. Ito. Ang bilis na nga makahuli si kuya, makahuli, ah. Ayan, tulad niya, mga ganyan, oh. Wala pa nagalaw, eh. Ang bilis ng pasada ng panguryente. Yun. Meron. Yun. Ito na, dito po kami sa tambak, sa gilid lang. At dyan lang sila nakatira. Sa may mga tubig. Yun. Kailangan ingat ka rin dito kasi minsan, eh, may ahas din sa mga tambak. So, wala pa kaming nahuli. Yan. Saan ang maraming ano ganto, kuya? Saan ang maraming mga ganyan? Dito sa mga gilid lang, no?
Kung saan saan kayo nakakarating din, ano? Oo, umikot-ikot lang dito sa barangay. Kabilang barangay naman, sa sunod. Ayun. Tuwang-tuwa po yung may-ari ng palayan, guys, kasi gawa ng nawawala yung peste dito sa ano, sa palayan. Yun. Ito yung maliit na to, eh, irrigation to. Yan. Yun. Ah, wala, wala, wala. Yan, iikot na naman siya dito sa kabila. Yan. Ay. Malakas din yung voltahe ng panguryente ni Kuya. Yun, oh. Nailaw-ilaw pa eh. Eh, paano pag madulas ang ano, buti nga ito eh maraming tubig. Eh, ayun, oh. Ayun, may gumalaw dito, kuya, oh. Kuya. Palaka. Alam na alam nila ko guys kung paano kuryentehin yung igat. Tumatalon pala yun eh. <laughs> Ayun, dito lang sa gilid ng kalsada to. Ayun, lilipat na naman sa kabila. At ilan piraso na rin yung nahuli niya. So, balik pwesto tayo. Okay guys, maraming salamat sa panonood sa munting video, mga idol. Alright, thank you so much. Magandang gabi sa inyo sa lahat.